Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko, ibabahagi ko po sa inyo ay yung dumami ang pera ko, orasyon at dasal na ito, Hiwaga ng Pangasinan. Na una sa lahat po ay humingi muna tayo ng basbas sa Ama at manalangin ng isang Ama namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya, at isunod po ito. Orasyon na ito. Umani, Mamam, Amana, Inamu, Amin. Umani, Mamam, Amana, Inamu, Amin. Sana po pag gumagawa po kayo ng ganitong ritual o orasyon ay uh, magtiwala lang po sa sarili para gumana po ang orasyon na ito. At sana po ay mag-focus kayo sa ginagawa nyo araw-araw o sa kung nagkukun po kayo ng mga orasyon para lalong bibisa po. Tapos po isulat sa papel na malinis at kumuha ng limang pirasong papel at isulat ang orasyon bawat isang papel. Ilagay sa wallet o alkansya o sa bag o sa altar at mag-wish ka ng dadami kinabukasan ng pera ko. Ano po yun. Basta tiwala lang po sa sarili at humingi ng gabay sa Ama at kayo ay pagbibigyan. Uh, at sana po mag-subscribe po at mag-like and share para updated po kayo sa palagi sa aking susunod na video. Ayan po. Sana po tumutok po sa channel po ito na marami po ako ibabahagi sa inyo. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye po.